Sabihin niyo naman ho, oo. Saan ho ba talaga?
Oh, ano ba?
Oh, ayan pala si Mel eh. Siya nakakaalam. Siya kulitin mo.
Mel, nasaan ba talaga si Ben? Kailangan ko siyang makita eh. May problema kasi dun sa job site namin eh. May naglilider-lideran dun eh.
Ah, hindi ko alam kung nasan si Ben eh.
Mel naman eh, alam ko namang alam mo eh. Sabihin mo naman sa akin oh.
Nagdududa ka sa akin? Ito ba naman mukhang to magsisinungaling?
Sinungaling! Larawan ka ng isang tunay na sinungaling!
Masama yung sinungaling.
Beho, alam mo ba kung nasaan si Kuya Ben mo?
Hindi rin.
Ikaw naman dangan kasi. Mahal na mahal ka ng tao. Mali naman yata yung ginawa mo.
Oo nga eh. Sa sobrang selos ko sa kanya kung ano nang ibinintang ko. Gusto ko siyang makita. I want to apologize.
Ate Bing, may apo ka na?
<laughs> Beho, ang ibig sabihin ng apologize, gusto kong humingi ng tawad.
Matay na matay! Lusubin niyo! Awan ti umatras!
Ay, tinamaan ako! Tiyak namatay na ako! Tinamaan ako! Ay, naku! Yung baril ni Ben!
Magsitigil nga kayo! Ang hirap sa inyong mahihirap, kayo-kayo mismo nagsisiraan, nag-iinggitan, nagpapatayan! Kaya kayo, walang asenso! Tingin mo mga intsik, may mga intsik ba naghihirap sa ating bansa? Wala! Dahil sila mismo, nagdadamayan, nagtutulungan at nagmamahalan!
Hoy, ang galing mong magsalita! Palibasa, hindi mo naranasang maging mahirap na katulad namin! Bakit hindi mo subukan tumayo sa katayuan namin?
Ang mga mayayaman ho ay nagkakaisa, nagtutulungan. Pinagsasama-sama ang kanilang puhunan kaya lalo silang yumayaman.
Kaya naman kayo yumayaman dahil ginagamit niyo kaming mahihirap eh.
Eh, hinahayaan ninyo maghirap kayo eh. Katulad ho ninyo halimbawa, imbes na magpayaman kayo, pagbubuntis at panganganak inaatupag ninyo. Talo niyo pa ang queen bee niyan sa padamihan ng mga anak. Lalo kayo maghihirap sa dami ng inyong mga anak. Hinay-hinay lang ho.
Pati ba naman namin mag-asawa, pinapakialaman mo pa!
<laughs> Ninyo mag-asawa. Pero kalungkutan naman sa mga iluluwal niyo mga anak. Ano yung ipapakain niyo dyan kung naghihirap kayo? Dadagdagan niyo pa ang mga bata magiging problema ng lipunan natin balang araw. Salamat ho! Salamat pero wala ho akong balak kumandidato.
Stella? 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 Tayo na bago sumabog ito.
Ponyo. Ponyo, si Carding to.
Karding, may tama ako. Bakit namamanid ang buhok ko? Mayayari na yata ako.
Hindi. Hindi ka pwedeng mamatay. Mabubuhay ka. Hindi ka pwedeng mamatay.
Pwede, Carding. Nahihirapan na ako eh.
Hindi pwede. Hindi ka pwedeng mamatay.
Bom Chuayla. Chiri Kong Chuayla. Apo.
Hayaan mo, Carding. Dahil kami sa likod mo. All for one, all for four.
Bubu, Tichang, Tiriri, Kong, Tong Nang, Abu, Chiri, Kong, Chinang, Pongloy, Chinang, Bubu, Chichang, Diyos ko,
Patawarin niyo po kami.
Matagal-tagal din kitang hinanap, Carding. Kung kani-kanino nga ako nagtanong eh. Tapos, yung pa maririnig ko.
Desidido na ako, ma'am. Baka sakaling magbago yung buhay ko sa Cebu. Tsaka isa pa, wala na yung mga kasama ko.
Alam ko namang masakit yung nangyari sa'yo eh. Pero Carding, wala bang halaga yung sinabi ni Nena? 'Di ba? 'Di ba ibinilin niya ako sa'yo?
Kading sungkit. Ako di mo kaya paktay. Ikaw ngayon paktay.
Hindi pwede paktay!